Hindi ka niyo sa habang. Ito. Yeah. Okay. Ito na nga uh, yun eh. <laughs> Gago! Nandiyan ka pala! Ano mo ayun? Ito kami na ato. Ito si Pep. Kasi RM. Mm. Ito si Jerome oh. Si Jerome. Wow, uh, wala lang. Ito si Apple. Siyempre ako. Siyempre ako. Siyempre Ya dong ayo. Ay, buka sini dong Wow. Wow, buahnya nih. Kalian ni apa?